Isang Pilipinong vlogger ang tumanggap ng isang delikadong hamon: kainin ang mga buto ng pritong manok kapalit ng dalawampung libong piso. Inihanda niya ang lahat para sa pagkuha ng video ng mapanganib na challenge na ito sa loob ng kanilang bahay. Habang nakaharap sa kamera, buong tapang niyang nginuya ang mga buto, pilit na nagpapakatatag para sa kanyang mga manonood. Ilang oras matapos ang video, nagsimula siyang makaranas ng matinding pananakit ng tiyan. Agad siyang isinugod sa ospital at natuklasan ng mga doktor ang malubhang pinsala sa kanyang mga lamang loob. Sa kabila ng mga pagsubok na gamutin siya, hindi siya nakaligtas. Lumuha ang kanyang pamilya sa biglaang balita. Inilibing siya habang nagdadalamhati ang kanyang mga kapitbahay sa kanyang trahedya. Humarap sa media ang kanyang pamilya, humihingi ng hustisya. Samantala, ang taong naghamon sa kanya ay misteryosong naglaho at hindi na muling natagpuan. Matagal nang nagbabala ang mga health expert, ang lutong buto ng manok ay maaaring mabasag sa loob ng katawan at magdulot ng malulubhang pinsala. Ngunit sa kabila nito, may mga taong handang isugal ang buhay para lang sa views, clout o pera. Kaya ngayon, isang mahirap na tanong ang kailangang pag-isipan. Dapat bang managot ang mga viewer at social media platforms kapag may trahedyang nangyari dahil sa isang content? Ano sa tingin mo?